Hello everyone! Ayan, ngayon ko lang ulit naharap yung pag-aayos. Ayan, wala nang mga laman-laman dyan kasi hindi nakapamili. Ayan yung ating mga display. Ayan. At yung iba nating mga stocks ay i-display natin. Ayan siya. Yung chiller ko na Condura ay nasa kabilang store na. Kaya medyo lumuwag-luwag dyan. Tapos yan yung iba. Ayan na lang yung stocks natin. And itong ice cream natin ay may bawas kahit na ulan kasi may nabili pa rin ng ice cream. Yung sigarilyo naman natin, ayan na lang. Wala na tayong ibang stocks. Unting-unti na lang. Ayan, hindi na natin masyadong nahaharap dahil nga doon ako minsan. 12 to 8 doon ako sa kabilang store. Ayan lang. Keep safe sa ating lahat dahil yung iba ay binaha.